Pakikwento po inyong problema.
Ang complaint lang po namin, kung hindi po talaga na nila maihuhulog, kung pwede i-refund naman na lang po namin kasi hindi rin naman po namin na mapakinabangan yung dapat namin makuha sa ano, eh, calamity o kaya sa loan eh.
Kinakaltasan kayo para sa S S S, hindi naman niremit.
Hindi naman po, sir.
Pati pag-ibig.
Oh, sir.
PhilHealth.
Pag nanakaw yan tawag ko dyan. At dati raw po napunta na kayo rito noon.
Yes, sir.
Natulungan namin kayo.
Yes, sir.
Nasolve yung problema noon. Ah, okay, good. So ngayon naman po, yung sa benefits lang. Sa sweldo, okay naman.
Okay naman po, sir.
Engineer Kadi, magandang hapon po, Engineer.
Magandang hapon po, Senator.
Andito po yung ilan sa mga construction worker. Eh wala raw pong benefits. Uh, hulog sila ng hulog uh, para sa S S S o kinakaltasan sila para sa S S S ng kanilang construction company, yung Aradia Construction and Development Corporation. Eh hindi naman daw niremit. Paano to? Eh gusto nila mag-calamity loan, hindi sila makapag-calamity loan dahil hindi hinuhulog.
Opo, Senator. Um, actually, nandito po ako ngayon, Senator uh, Raffy, sa, sa Station three po mismo ng, station, ng M R T seven. And ito po confirmed, meron po na mga buwan na hindi po na hulog, even from previous year pa po itong ating contractor po dito. A G Araha po.
Oy, bakit daw po?
Ito po, ah, kanina po, tinawagan ko po yung owner po mismo, si Mister Ariel Araha po, para i-confirm at i-verify po ito. At sinasabi niya po, ina-admit niya po na talaga pong wala po silang pantapat na hindi po daw nila kayang mapunuan sa ngayon po ito po ah, mga remittances.
Mm-hmm.
Pero Senator, just to ah, inform po at para din po sa kaalaman po ng ating mga workers po na nandyan, wala po ng pending na bayarin po ang proyekto po sa kay A G Araha. Bayad po kami. In fact, kinuha ko din po, Senator, ang listahan ng mga cheque na halos kaka-release lang po. Milyon-milyon po ito na na-release truck.
So ibig sabihin, pro- hindi ang problema nanggagaling sa M R T na kliyente nitong, nitong construction company, kundi yung construction company mismo maaring binubulsa yung para sa S S S remittance siguro.
Senator, ito po ay ah, inamin naman po niya na sa talagang hindi po nila ito na hulugan, buwan-buwan na po. At um, kaya naiintindihan po namin sa pa- parte po ng D O T R, M R T seven, naiintindihan po namin itong reklamo ng mga trabahador ngayon. Ah, ito po ay internal, tama po kay Senator, internal na problema nitong construction company.
Mm-hmm.
Dahil bayad naman po ang proyekto sa kanila on time.
Mm-hmm.
Mm-hmm.
In fact, Senator, nabanggit niyo po kanina na nanggaling na po sila dyan, yung ating po mga workers nung nakaraan.
Noon.
At natulungan po natin sila.
Opo.
Na-facilitate po natin na mabayaran po sila. That time po ang kanilang reklamo ay tungkol sa sahod. Ngayon po, um, Senator, ang ginawa po ng pro...
Benefits naman.
Opo. Ah, noon po, Senator, ang ginawa at hanggang ngayon po, para po matulungan lang sila at hindi na po maulit yung hindi sila nababayaran. In fact po, Senator, yung ating private partner ay sila, yung ating pong concessionaire, sila na po ang nagbabayad po sa sa mga trabahador po, ang pasahod at saka even po ang materyales ay may augmentation na po ang ating pong uh, concessionaire.
Okay, so in other words, ano po yung inyong sentensya rito?
Ito po ay talagang sa, sa contractor. Ngayon po, um, tinatawagan po namin ulit ngayon itong uh, owner at hindi lang po siya sumasagot ngayon. At talaga pong iobliga po ito na mabayaran po ito sa lalong madaling panahon at mapunuan. Do kanina po, narinig ko na merong suggestion po uh, yung ating po mga workers na nandyan na kung maaaring i-refund.
Okay.
Ito po ay pamumunuan din po ng D O T R na mag, makapag-usap at makapag-settle po sila kung ano po ang kanilang uh, negosasyon na
Okay, ma'am, itong gusto ko mangyari dahil pangalawang beses na po ito, matapos po maisettle nitong kumpanya, itong construction uh, company, yung obligasyon niya sa kanyang mga trabador, cancelin niyo na po yung kontrata niyo sa construction company na ito. I'm telling you. Dahil kapag hindi niyo ginawa to, makakatikim kayo sa akin pagdating sa mga hearing sa public services. Kasi magtataka ako, tataas ang kilay ko, bakit hindi niyo makancel-cancel ang kontrata nito? Eh gayon, ang dami na palang violation sa mga manggagawa. Ma'am?
noted po ito, uh, Senator.
I want a commitment from uh, D O T R, especially kayo dyan sa M R T, na kansilahin nyo na ang kontrata nitong Araha Construction and Development Corporation. Gayon, dalawang beses na itong pumalpak at inaamin nila yung kapalpakan ay galing sa kanila at hindi galing sa inyo sapagkat sila po ay nambulsa ng pera na dapat mapunta sa mga manggagawa, binubulsa nila. Loud and clear po ang dating sa akin noon. So therefore, pangalawang beses na ito pang-api sa mga manggagawa, huwag mo na patawarin, kansilahin na yung kontrata dahil kapag hindi, aba kayo ang tatamaan sa akin.
Yes po, Senator, maliwanag po.
Very good. Uh, ano po magandang gawin dito ulit, Engineer uh, Cadiz, Madam?
Uh, meron po ng um, for release no, ma- sa susunod na linggo na check po itong contractor at iobliga po natin ito na masettle na po itong reklamo ng, ng mga workers po natin.
Anong gusto niyo po, foreman, sir? Mangyari.
Ay, sa amin na lang, sir, refund na lang kasi yung calamity kasi, sir, may, may deadline. Kung gusto lang hulugan, sabihin nila sa Pag-ibig na extend nila yung deadline nila.
Refund yung kinaltas, tapos start Uh, fresh sa umpisa.
Oo, sir.
Okay sa inyo lahat yun? Ganun gusto mangyari? I-refund na lang?
Yes, sir.
Yung mga nakaltas. Tapos umpisa naman kayo, parang bagong pasok kayo.
Yes, sir.
Resign na rin kami, sir, eh.
Ah, resign.
Oo, oh, nag-resign na rin kami, sir.
Dapat layasan nyo itong mga walang hiyang amo. Engineer,
Yes po, Senator. Yes po, yes po.
hindi ba, hindi mo ba kaibigan itong contractor?
Ay, hindi po. Wala po tayo ng ah, kaugnayan po sa kahit kanino po dito.
Okay, very good. I-refund yung mga nakaltas sa kanilang mga sweldo para sa S S S, Pilat Pag-ibig, i-refund, full refund. At pagkatapos sila po ay aalis na dahil sawang-sawa na sila sa kalokohan nitong kumpanya, and then kakansilahin nyo po yung kontrata nitong kumpanya. Dahil kapag hindi, aakyat ako sa sekretary ninyo.
Maliwanag po, Senator. Maliwanag po, maliwanag po, Senator.
Maliwanag. So, tawagan nyo po yung construction company, mag-ready na po by Monday. Gusto ko po kasama yung staff ko, nakapila sila, uh, computed na, isa-isa, binabalik sa kanila, refund, yung mga hindi nahulog, kinaltas pero hindi nahulog, hindi na remit sa S S S, P I L, Pag-ibig. Okay, ma'am?
Malinaw po. Opo, opo, Senator.
Malinaw. Okay. Compute nyo kung magkano yung mga nakaltas sa inyo. Alam niyo naman po yan eh, di ba?
Yes, sir.
Compute nyo hanggang sa pinakahuli, umpisa hanggang huli. And then pagkatapos po, pipila tayo doon sa M R T, doon ibibigay yung mga envelope nyo na nandun yung mga perang refund.
Ikaw na.
Okay? So nandun po yung DOLE, nandun yung D O T R, at nandun po kami. At yung kumpanya. Okay? Full refund. Sige. Salamat po sa pagpunta.
Salamat, sir.
Salamat sa tiwala.
Salamat, sir.
Lunes po, may pera na kayo. Oh. Opo. Monday po.
Salamat, sir.
Sure po yan. Pwede niyo po ipangutang yan. Okay, nang pinto. Malaki-laki din po yung refund. Oh. Pangutang niyo na po sa Indian. <laughs> Ay, salamat boss. Bossing. Ito mga bossing ko. Kayo pong boss ko. Kung hindi dahil sa inyo, wala pong wanted sa radyo.